Glass to mga kagapay. No, gan ganado yung bata maglakad-lakad eh. <laughs> Yung malaki oh. Isda na tamban. Ito mga kagapay, tamban ito. Ito tamban. Ito yung kuwanang niyog. Kain sa kuwan, tilapia. Yun. Oh, what's up mga kagapay? Good afternoon. Yun, nandito tayo sa ating munting kubo mga kagapay. Magpakain tayo ng tilapia. Kakatapos ko lang maligo doon sa swimming pool mga kagapay. Ngayon nandito tayo sa ating munting farm. Yon, yun yung bahay natin doon oh. May nagpinising mga kagapay. Nagpinising sila doon. Dalawa na lang tao nagpinising. Dahan-dahanin lang natin. Bukas baka dagdagan naman sila ng dalawa. Alright na. Yun oh, malapit nang matapos mga kagapay. Kaya yung babuyan natin nandun oh. Yung kuha natin oh. Yun, pakainin natin ng isda, yung hito, yun oh. Isda na tamban. Ito mga kagapay, tamban ito. Ito tamban. Ito yung kuha ng niyog. Kain sa kuwan, tilapia. Yun. Tilapia. Yun mga kagapay, yung hito nandyan oh. Mga hito. Nangangain din sila. Kain natin ng isda. <laughs> Inagaw. Inagaw ng hito yung ano, isda eh. Okay. Yun mga kagapay. Yun oh, malaki hito. Yun. Nakain na sila mga kagapay. Kain na. Yun, malaki ng hito nun doon oh. Yun doon oh. Inagaw. Inagaw ng hito yung pagkain ng tilapia. Pag hindi niya maabutan eh. Yun. Ah. Uh, yan mga kagapay oh. Ang dami nila.
Tapos pakain natin sila ng floater. Ito yung floater, papakain natin. Bang, pasuyo, pasuyo ako ng kuan dabe, kanang kuan, kanang tuloy ba nasa rep. Sabi. Bilisan. <laughs> Bagal. Yun oh. Oh. Dami. Ihurot na lang na, iubos na lang yung kuan, isda. Ah.
Hmm.
Para thank you. Tingkoy, yun. Diyan kasi yung mga hito oh. Pakain natin lahat yan. Mm. Ito, para makain ng mga hito. Yun, hito. Ubos na yung kwan, isda. Floater na lang natira. Yun. Yun oh, ganda ng mga isda oh. Sarap na naman magkuan siguro niyan luto. Kagapay, luto naman tayo ng isda mga kagapay, ng tilapia. Maghuli tayo niyan. Lutuin natin bukas. Sabaw na naman mga kagapay, masarap isabaw ito. Si sobrang linis ng tubig dyan. Ito, naka-flowing na dyan, no? Flowing galing sa taas. Tapos doon sila lumalabas yung tubig, flowing doon sa baba. Ay! Ah, yun eh. Tuta, gusto yata kung kainin ka ng kwan dyan. Kainin ka ng hito pag napunta ka dyan. Tara. Inagaw na naman yung ano, isda. Talo yung kwan, hito sa tilapia, sa agawan dahil malaki yung hito yun, oh. Yung tilapia is maliliit, mabilis magkuan, kain. Yun, marami pa yung hito dito, nasa mga twenty pa yata yan, babae, yun, oh. Pag may time is pakuan natin to, i- i-harvest natin yung mga hito dito. At saka paanakin natin mga kagapay, yun, oh. Mga buntis na yung iba dyan, sigurado. Right, sa update natin tayo mamaya mga kagapay doon sa ating kubo. Ay, dito sa babuyan natin. Yo, mga kagapay, pupunta tayo dito sa ating Monteng Asula Farm. Asula Farm natin ulit dito. Yun, dami asula. Nandito yung mga kuwan natin, kuy. Yun oh. Oops, yun. Yun. Yun, malalaki na oh, malalaki na.
One oh, malalaki. Malalaki na mga kuy natin mga kagapay oh. Yung galing kay Idol Japper oh. Dami na. Ay, hindi pala ko yung iba, yung maliliit oh. Anong klaseng isda yan? Kala ko nanganak na. Kumakain din ng kwan eh, floater. Diyan sila mo. Right, yun. Tingnan mo yung farm natin doon. Ganda. Yun oh, yun oh. Right, punta tayo sa kwan natin doon. Sama natin yung anak natin si gustong sumama punta doon sa nagpanday yung papa ko. Yun mga kagapay, bali mainit pa man ang panahon. Hindi mo natin isama yung anak natin doon sa nagpanday yung papa ko. Yun oh, doon oh, ang init. Pero nagkakape tayo mga kagapay para hindi tayo antukin. Kape muna. Alas dos na ng hapon. Hmm. Ah, yan mga kagapay, Braves yan, Braves. Kuan pa ito mga kagapay, two thousand ten itong kuan na to, sando na ito. Doon sa Quezon Province pa kami mga kagapay. Quezon Province pa. Yun oh, yung farm natin dito. Wow, Rock Game Farm ito. Yun oh, ang init. Mainit mga kagapay oh. Yan, may mga pinya tinanim ko dyan. Yan oh, mga kuan. Ang init mga kagapay oh. Grabe. Hmm. Ah, yung baboy natin dito, ito mabubuntis na ito. Mabubuntis na. Tapos itong dito yung anim. Napila yung isa dahil sobrang kulit kasi yung nag-away-away. Yan oh, pilay yung isa. Pilay. Oh. Dito. Ito, yung malalaki na. Sabay-sabay naman to sila pero malaki na to. Sobrang laki na. Oh. Pwede na pang litson. Yun oh. Ganda. Pwede dito. Sa kuan, gawa ng ah, kulungan ng manok. Mga kagapay, bahay ng manok to mga kagapay na ginawa. Yun oh. Dito malilim dahil nagkumaganihan. Yun oh, yung mga babae ng manok ko. Tiyung. Yun oh, bahay ng manok.
Okay. Binabahay ng manok. Ah. Mga kagapay, yun. Tigil muna ng pagpanday yung papa ko kasi maghakot kami ng simento. Gagamitin sa pinising mga kagapay. Yun, medyo hindi na gaano mainit. Kasi hapon na. Alas tres na. Yun dito. Yung mga manok natin dito sinisipon dahil sobrang init. Tanghali mga kagapay, ano? Tapos pag gabi malamig. Yun, yun namaga yung mata. <laughs> Namaga ng mata. Namaga yung mata ng manok. Dahil sobrang init ngayon. Biglang ulan. Hakot muna kami ng kuan. Simento mga kagapay. So, hinatid na yung in-order natin. Yun, tapos na maghakot ng simento yan. Simento, kagapay yan. Grabe yung kabuk ko. Oh, may nagpinising sila sa loob mga kagapay ng bahay. Pasukin natin may. Ito na, pinising. Alright, sito. Na, kunti na lang yung halo. Ayun, kunti na lang dito. Yun na. Yun mga
Bata tayo.
Yan mga kabais, konti na lang. Dito. Tapos na. Yan ang tapos na dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan gilid. Doon hindi na siya pinisingan dahil hindi naman makikita yan. Kasi may ceiling naman yan dito. Yan yung ceiling. Yan yan o ceiling dito. Pa. Haga pa yan. Tapos dito. Yan halo siya dito. Ito lagi ito ng upuan dito. Tapos yun ko natin oh, sapa oh. Ang ganda. Yun mga kagapay, bukas na lang ulit. Mag muna ako, kain man tayong manok. Hello, what's up? Good morning mga kagapay. Yun, nandito tayo sa ating munting farm. Bisitahin natin yung ating lakatan farm dito. Banana farm mga kagapay. Ito yung mga kuha natin, oh. Lalaki na yung mga saba. Yun. Tingnan natin kung nagsimula na ba nagbunga. Dahil medyo umulan-ulan na mga kagapay.
Alright. Yun, punta tayo dito. Dito ako natulog kagabi. Kagapay. Yun, oh. Tingnan natin. Uy. May natumba. Puno ng saging. Yun, ang kuha natin, oh. Lakatan farming natin mga kagapay, yun, oh. Mm. Yan! Dami. Dami. Daming kuwan pala. Daming linisin mga kagapay. Ito, tanggalin to, oh. Meron din tayo ditong kalabasa ito. Yun, oh, kalabasa natin. Yun, malapit ito magbunga, oh. Kasi wala yung kuwan niya, oh. Yung dahon, medyo maraming kuwan. Sakit, may sakit to. Ito, mga ito mga kaka, kagapay, may sakit to. Kasi katuka, ito mga ganito. Dito naman is okay naman yung iba. Yun, oh. Ito, may sakit. Si katuka din. Dapat siya maubos talaga yung dahon nila. Dapat siya ma-sprayan mga kagapay ng daitin. Oo, tapos tanggalin yung mga kuwan, may sikatuka ito. Linisan natin to. Tapos kabila, yun. Yun, oh, may mga bunga. Ito, ganda, oh. Ganda nito kuanin. Taniman ng mani. Ito. Ito maliliit yung bunga ngayon kasi sobrang init. Nung nakaraan. Ngayon, bumabawi pa sila. Ito, malaki-laki na to. Si bumawi na eh. Ay. <laughs> two, four, five, lima lang. Dapat tanggalan to. Ay ay. Para dalawa lang itira nito. Yan. Dito banda may nagbunga dito isa. Yan oh. May nagbunga. Dami, daming niyog mga kagapay oh. Hmm? Naghulog, nagsihalugan na. Oh, daming niyog. So ang tataas ng niyog dito mga kagapay. Yun oh, dito. Yun oh, may mga sakit. Sakit siya mga kagapay.
Dito is <laughs> wala na. Pangit na ng bunga niya. Ito kasi mga hindi to lakatan. Ito. Tsaka ito, ito. Hindi to lakatan mga kagapay. Ito, yung iba ito, ilang lakatan yan. Right, mga kagapay. Punta tayo sa baba doon. Sa baba. Tingnan muna natin si pag may time ako bukas, mag-spray ako dito mga, mga kagapay, mag-spray ako. Spray natin kasi baka hindi siya makabunga. Ito. Daming may sikatuka oh. Yun oh, sikatuka ito mga kagapay ito, mga kuan. Nasira yung kuan nila. Yung mga dahon. Yun oh. Sira. Kaya tanggalan natin ngayon. Tanggalan. Yun oh, sayang oh, natumba. Yun. Yun mga kagapay yung kuan natin. Yung farm natin dito. Mini farm. Ayun. Punta natin dito sa ating mga pabo, pato. Ay, bagong kain lang sila. Yan, kumakain. Oh. Kain, kain. Right, mga kagapay. Yung mga alaga natin nandito. <laughs> Magkuha muna ako ng buko mga kagapay para inumin ng sabaw. Alright. Hello, what's up mga kagapay, yun oh. K B G R. Oh, hello, magay ka. Magbabay ka, magbabay. Bye-bye ba, bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye ka dun ha. <laughs> Pauwi na kami sa baba mga kagapay. You know. Lapit na tayo, nandito no. Hmm. Yun oh. Sa labas hindi pa na pinisingan. Sa loob, pinisingan na oh. Yun, pinising na sa loob dyan. Tingnan natin, akyat tayo. Yun oh. Oh. Akyat B B G R. Akyat B B G R, yan. Sila. Doon, doon. Hmm. Bata oh. <laughs> Saan ka? Yan, tingnan mo yung sapa dyan oh, sa baba. Dito, dito. Dito tayo, tara. O yun. Yun, dito mga kagapay oh. Bali, tapos na to. Tapos na mapinisingan. Doon, tapos na. Dito, tapos na. Ito na lang part dito. Oh, hindi pa. Hmm. Yun. Ay, dito na. Dito, dito. Huwag ka malang. Baba na siya. Saan ka punta? Dito, dito. <laughs> Oh, yun oh. Mga kagapay. Yun mga kagapay, yung ba natin. Bahay natin yung bata. <laughs> Dito ka matulog, G R ha. Dito, oo. Ito, tapos na rin yung kwanto. Dali. Tapos na pinising ito lahat, oh. Tapos na. Uy, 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 uy. <laughs> Saan ka punta? Dito kami magtambay minsan pag mayroon ditong upuan. Dito. So dito yung bintana na malaki, oh. Yung sa kwan. Mayroon ditong dining table. Tapos ito yung kwan dito. Glass to mga kagapay. No, gan-, ganado yung bata maglakad-lakad eh. <laughs> Yung malaki oh, laki. <laughs> Oh. <laughs> Yun mga kagapay, update. Dito yung kwan natin. Entrance, dito yung hagdanan. Baba. Baby Jet, hey, come here. Hey. <laughs> Dito na siya titira. Mga dalawang taon. Dito na matatapos na siguro to. Mga kagapay. Oh, anong hanap mo? Ano hanap? <laughs> Hmm. Alright. Update na. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye. Ano? Bye-bye. <laughs> Alright, so mga kagapay, yun ang update sa kuha natin bahay. Punta muna kami sa baba. Alright, I love you. Ano? <laughs> Alright, yun oh. Yung bahay namin, no? Malapit na. Malapit na fifty percent pala. Yun, si Mamang. Oh, yun siya. <laughs> Oh, turo si Mamang. Mamang? Motor tayo, Mamang? Ha? Ha? <laughs> Yung simod, simod, simod. Hmm. <laughs> Yung tank, saan yung tank? Ah. <laughs> Galing. Simod, simod, lips, lips. Ooh. <laughs> Yung tank. Oh, galing ah. <laughs> Yan, tanlad do, pang tinulang manok. Alright, mga kagapay. Uwi muna kami sa bahay. I love you. Bye-bye.